Salamat, Panginoon. Ayan na guys. So ito guys, nakakatulong po ito sa mga thyroid patients. Yan, sa may mga problema po ng goiter dyan, ito ang gagawin natin. Simple lang, pero malaki po itong tulong para sa ating liig, para sa ating katawan. So try nyo. Kasi since ako ay 15 years ko na din itong goiter ko. So sobrang tagal na, nagulat din yung doktor, sobrang tagal na dala-dala ko yung goiter ko. Pero hindi siya ganun na lumaki, na tulad ng iba is halos pantay-pantay na ang liig at saka mukha sa laki. So sa awa ng Diyos, itong ating liig hindi naman siya gaanong lumaki, no? Pero yun nga din, halos yearly din ako nagpapatingin sa doktor. So lahat, pinagdadaanan ko, yung sa dugo, FT3, FT4, ultrasound, biopsy. So yun, kailangan talagang pagdadaanan natin yan para malaman kung gaano na kalaki ang ating goiter at saka kung hindi ba ito cancerous. Kasi mas worst kasi pag cancerous na ang ating goiter. So ito guys, nag-start na ako. Simple lang pero medyo nangangalay siya sa liig natin at saka sa balikat. Yan. So panoorin natin hanggang dulo at sana makatulong po ito sa mga tulad kong merong goiter. So lahat tayo guys merong goiter, pero ang sa amin lang is na super active siya, kaya ito ang nangyayari, lumalaki yung mga liig namin. Pero okay na din to, no? Kasi tayo ay may kanya-kanya namang sakit eh. Hindi natin alam hanggang kailan ang buhay natin. So yan, panoorin natin ito hanggang dulo.
Ayan guys, so patapos na ako dito. Medyo nangangalay talaga yung mga balikat ko.
Muli, salamat Panginoon. Ayan, thank you for watching guys. God bless.